Abay, ganito pala ang Trashtalkan in the N B A, ang tindi nga ng bibig ni Jordan Poole at ni K C P. Well, sa laban nga ng New Orleans Pelicans pati na rin ng Memphis Grizzlies ay dito ay after the whistle. Ay itong si Jordan Poole ay titira sana muli. Kaso ito nga si K C P ay tinulak siya mid-air at itong si Jordan Poole ay bumagsak nga on the floor. At mukhang hindi yan nagustuhan ni J P of course. At parang si K C P ay hindi rin natuwa sa naging reaksyon ni Jordan Poole na talagang bumagsak siya na parang itinulak ng malakas. Kaya naman tinrash talk siya ni K C P at dyan na nga sila nag-back and forth. Ito, silipin natin at pakinggan ang pagtatalo nila. At pagkatapos nga ng pagtatalo nilang yan, abay sumali na tuloy ang mga Grizzlies fans pati na rin ang mga Grizzlies players on the bench sa pangtatrash talk nga dito kay Jordan Poole. Pero I think alam naman na nating lahat na this is just another day in the N B A at parang every game ay merong trash talk ang nagaganap between the players, between sa mga fans at parang normal na lang talaga na pangyayari nga ito. At ngayon ay atin na rin pag-usapan itong si Victor Wembanyama na parang nagbibigay warning at babala dito nga sa N B A ng kanyang magiging potensyal in the near future. Well, sa first game niya nga kasi ay napakaganda ng kanyang performance. Talaga nga namang kitang-kitang kanyang improvement at tinanong nga siya dyan ng reporter patungkol dito sa marami nga daw na inad niya sa kanyang game. Kung saan ang naging respond ni Victor Wembanyama na umpisa pa lang daw yan, na marami pa nga daw siyang gustong idagdag sa kanyang arsenal. Ito, pakinggan natin ang sinabi niya.
Of course, it was also, uh, you know, we needed to make a statement in our locker room, you know. I, I felt like I needed to make a statement to my teammates. But, uh, yeah, I'm, I'm, it's also just the beginning, you know, 'cause there's so much more I wanna add to my game, and but <laughs> some things take, some things take time, and you know, uh, it's, uh, and maturity.
How are you feeling coming into?
And well, kung ikaw nga isang Spurs fan ay talagang ikatutuwa mo ito ngang sinabi ni Victor Wembanyama na parang pagpapangako niya na talagang mas may igagaling pa nga siya. At parang pagsasabi niya rin na he is just scratching the surface kung ano talaga ang kanyang tunay na potensyal. Anyways, ano bang masasabi niyo dito? Anong inyong opinion? Komento niyo lamang yan sa ating comment section.